Magandang umaga. Ako po si Edgardo Gases. Andito naman si Kuya Mario. Bati ka, Kuya Mario. Magsabi ka. Magandang umaga.
Magandang umaga po.
Oh, magandang umaga nga, di ba? Eh, Kuya Mario, mukhang tanghali ka na dumating.
Eh, nalaba ko eh.
Naglaba ka pa.
Oo.
Oo. Matanong ko lang, Kuya Mario, ilang taon ka nagtrabaho kay
Sino?
Lucky? Anong pangalan ni Lucky? Anita?
Sa ano pa yung ano yung narito pa niya si Lucky.
Anong pangalan niyang tunay?
Lucky Lolita Ando.
Ha? Mrs. Ando.
Oo.
Ilang taon ka nagtrabaho doon?
Bale, ang ako pagtrabaho doon ay 5 taon.
5 taon lang?
Bale yung pan. Ako sa limang taon.
15.
15.
15, nagtrabaho ka doon. Magkano naman ang sinasahod mo?
Ang aming sahod dati doon, 50.
250.
Kasi ang primero namin yung pagkain.
Pero libre ang pagkain.
Ang pag-abot naman nga na pa naman, ng pa dati, 50 dati primero eh.
Anong una? 50 lang.
50. Kaya ang aming nga pa, 50 lang sa 250 kasi ang kan.
Naging 250.
Pagkain.
Ano naman ang trabaho mo doon?
Pag kami yung pan, yung katabas.
Nagtatabas ng alin?
Yung pan, yung taniman, yung kalamansi.
Ah, mga kalamansi.
Oo.
Maliban doon, ano pa ibang trabaho?
Wala ko kami
All around ka, ganun, all around.
Oo.
Ano pa? Ano pang trabaho?
Tabas, sa pagtatanim ng mga kamuting kahoy.
Saan banda yun?
Yung sa may, kuwan, sa may kabila ng ilangan yung bundok.
Kabilang bundok ng ano, kila Dansalan.
Oo.
Ang alam ko, nag-alaga ka ng baboy.
Nag-alaga ko baboy yun po, wala naman mga kuwan, yung kuwan ng mga magkakatay ng baboy sa kuwan, sabi may sakit.
<laughs> May sakit yung baboy kaya hindi ka na nagkakatay.
Wala
Pero dati nag-alaga ka.
Nag-alaga ako.
Ilan?
Bali, 15 taon. Ah, limang piraso.
Piraso. Bakit? Anong ginagawa niyo sa baboy? Ba't ang dami?
Ay, ginakuan nila sa kuwan, sa ginaalay.
Inaalay.
Oo.
Bakit? Ano ba? Ba't magkaalay?
Ah, ginaalay nila sa mga santo.
Sa mga santo, kinakatay.
Oo. Oo,
Pagkatapos pag kinatay, anong ginawa?
Ginalibing.
Nilibing yung
Oo. Yung biik.
biik.
Oo.
Ay, hindi kinakain.
Hindi.
Akala ko ba pag kinaalay, dugo lang ang binibigay, tapos yung karne,
Ginakuan, ang dugo, ginakuan doon, ginakuan sa mga santo. Ginaikot.
Iniikot sa santo. So, ang trabaho mo, nagtatabas ka ng mga damuhan, pagkatapos,
Oo. Oo.
Nag-alaga ka ng baboy, ano pa?
Nagako ng mga construction.
Construction. Nagko-construction ka din.
Oo.
So, 15 kang nagtatrabaho doon.
Oo.
15 kang tao nagtatrabaho.
15 taon kami doon nagtatrabaho.
Ah, ganun ba?
Mm.
Ah, mabutit napasyal ka sa akin dito. Ngayon, nung nagtrabaho ka doon, libre naman ang pagkain.
Ayun. Libre pagkain namin.
Almusal, meron, libre.
Libre.
Sigurado ka, libre tang almusal.
Ah, libre.
Tanghalian, hapunan, libre din.
Libre rin. Libre. Oo.
Kaya ang sahod mo 50 lang.
Oo.
Sumunod, naging 250.
Oo, 250.
250, no?
Masarap.
Ngayon, nung nangyari yon, naging 250 at libre sa pagkain. Ano naman ang pagkain na binibigay sa inyo?
Mga kuwan, mga hindi, yung gulay.
Yung taba ng baboy? Yung nabibili sa palengke na taba ng baboy na panghalo sa gulay?
Gulay. Gulay. Mga repolyo. Dahil kusinero naman diyan si kuwan, si Ate Delia, eh.
Ah, si Ate Delia ang nagkukusinira sa inyo.
Oo.
Hmm. Pero nabalitaan ko na nagreklamo si Russell.
Nagreklamo.
Saan siya nagreklamo?
Sa kuwan, labor.
Sa Libor. Bakit? Anong problema noon? Bakit siya nagreklamo?
Kasi ang nagreklamo sa doon, kasi nag-away kanina yung sa asawa ni kuwan, ni Glenn.
Si Glenn, yung asawa ni Normita.
Oo. Ni Normita.
Oh.
Ano to? Hanggang nagpunta sa labor.
Kaya naglibor. Tapos si Delia naman, yung kusinira,
Yun ata, nag kuwan si Delia, nagkuwan sa labor eh.
naglibor din.
Oo.
Eh, ikaw, hindi ka naglibor.
Ay, hindi.
Bakit?
Magulo yun.
Ha?
Magugulo.
Alin magugulo?
Yung magulo yun sa labor ko mapunta, magulo.
Magulo ang taga-libor?
Hindi, ang mga tauhan ni Espiritu. Kasi magpunta sa labor, puntahan mo naman. Mas maganda yung mga pagtungo sa labor, punta ka pagka doon. Wala na trabaho yan, isip na eh.
Hmm.
Yung ginagawa ko yun,
Pero balak mo sana magdemanda noon kasi hindi mo kaya.
oo. Kaya ko rin.
Kaya mo din.
Kaya ko rin magdemanda.
Ah, kaya mo rin.
Naisip-isip ko yun eh. Nakakuha ko lang eh, ngayon, tawag ko may kuwan na ngayon, may supina ngayon ng kuwan, yung binutangan ng pera, nagpunta dyan.
Ah, nagpunta dyan.
Oo, wala.
Si Normita.
Yan yung kuwan nila, nila ng dinimanda.
Hindi ko alam yun, oh.
Yan yung kuwan dyan, ang si kuwan, Lia, yung puntahan, bumibili ng daga doon sa amin.
Mm.
Sabi niya, bakit may kuwan, utang ko eh. Ngayon, kung ayaw ko, nagdikit-dikit sa labor, ayaw mo pa yung nagpautang.
Ah, ganun ba?
Oo.
Ah, so ikaw ang nakakaalam sa anong pasikot-sikot diyan sa kay Anita Ando.
Sa Wala ko lang, trabaho lang kami dyan.
Nagtrabaho lang kayo. Pero alam mo yung pasikot-sikot diyan, bakit mo nalaman na may nagpunta diyan at naniningil?
Oo. Eh, nandiyan kami sa bungad eh.
Na, nandiyan kayo sa bungad.
Oo. Eh, sabi niya si Normita. Sabi ko, nangyari ba yun?
Lumabas naman.
Wala, natago.
Nagtago?
<laughs> Dito nag-ikot sa kabila.
Ah, nag-ikot sa kabilang bahay.
Oo, papunta kay Kiss. Dito may daanan dun eh.
Si Tess pala ay completion pala yun. Ibig sabihin, nagtatago pala siya ng ano, na may problema.
Kaya nga, may professional yan.
Hmm?
May kuwan yan. Hinahanap na ng mga taga-libo, taga-kuwan, taga yung ginutangan niya eh.
Oo. Anong pangalan ng kumpanyang inutangan niya?
Ewan ko, basta si Russell ang nakakuwan eh, si Russell ang kasama niya dun eh, nagkuha ng pera eh.
Ah, si Russell lang kasama nung kumuha ng pera.
Oo.
Oo. Di ba? Ngayon, anong nangyari? Bakit, ano, ba't ka umalis doon?
Eh, sa
Bakit ka umalis doon kay Anita Ando?
kasi ginapapa ko naman, mag-ano ako na. Ang sweldo, pakain ng mga tanghali, wala ulam. Ang iba ng mga tauhan, may mga ulam. Ako, wala, asin.
Ah, asin lang.
Oo. Sabi ko, mga ako sa mga mamo nila, magagalit ako, wala akong trabaho ko sa labas eh. Kaya kontraksyon na lang ako.
Construction ka na lang. Umalis ka na lang. Kusa.
Pusa.
Hindi ka tinanggal? Ha?
Tinanggal nila ako. So, nag-alis na ako. Ngayon, ang si Kwan dyan, hintay lang sa kamatayan niya. Si
Sino? Naghintay ng kamatayan? Sino?
Arman, yung anak. <laughs> Oo.
Ah, yung anak. Yung anak niyang lalaki.
Oo. Magkako na yun, hindi na naman
Bakit? May anong nangyari kay Arman?
makuha na niya ang katawan, makuha na. Dinala ko lang ito, nakatitira din yan dyan.
Ah, nagkakatiter?
Oo.
Hmm.
Nagkakaroon ng katawan,
Bakit mo nasabi na ano? Bakit mo nasabi na minsan na yung bahay ni Mr. Fong, Gina Fong, ay sa kanila pala yon?
Oo. Sa ila yun eh.
Sa kanila yon?
Oo. Ayun ang natira.
Bakit mo nasabi?
Eh, sa, dito si Gina pong dati nagatira eh. Diyan sa may ba.
Si Gina Fong doon nakatira.
Oo.
Ngayon,
Eh, may bahay pa si Gina pong sa baba. Bininta naman nila.
Nino?
Si Normita.
Si Normita din, bininta din.
Oo. Oo, lahat yan.
Ah, may bahay si Gina Fong sa baba ng St. Anthony.
Oo, sa may baba.
Doon sa baba. May bahay din siya doon.
Oo.
Sabi mo, siya din ang may-ari ng bahay na tinitirahan ni Normita.
Sa iya bahay yan.
Ha?
Sa iya bahay ni Kuwan, ni Pong. Diyan.
Yung tinitirhan ni Normita kay Pong yun?
Oo, oo.
Bakit mo nalaman na
Kasi siya iba yan eh. Kasi na ako ko lang diyan siya nakatira eh. Ang mga anak ni kuwan, ni
hindi dito sa Puro 4?
May bahay siya diyan.
Diyan sa tinitirhan ni Normita, ngayon, kay Gina Pong din yan.
Oo. Kay Gina Pong yun sa baba, may kay Gina Pong oo.
Mayroon din. Tapos doon naman sa Apalosa, kanino yon?
Kay kuwan yun, sa kay Pong yun, kay Ando yun, sa kay asawa.
Kay Pong din.
Kay kuwan, kay asawa na si
So, ikaw ang nakakaalam. Minsan, gusto kitang
Tama.
isama dahil nga ikaw mag-witness sana, pero wala ka namang oras dahil may trabaho ka dati.
May oras eh, may trabaho ako eh.
Biro mo, 16 years ka palang nagtatrabaho kay ano, kay Anita Ando.
16 years ako oo. Oo.
Ngayon, dahil namatay, ang pumalit yung anak na si Normita.
Oo.
Ganun ba?
Hmm.
So, handa ka ba na ano, mag-witness doon sa anak ni Mr. Pong na yung bahay niya doon sa Apalosa ay kanila talaga?
Kaya yun.
Sa kanila talaga.
Oo. Pagka yun,
Gina.
kay Gina yun.
Kay Gina yun.
Hmm.
Binayaran na pala yun.
Binayaran ni kuwan, ni Pong. Ni Gina Pong.
Itong tinitirhan ni Normita kay Gina Pong din.
Kay Gina Pong yun.
Kay Gina Pong din, bakit mo alam?
Alam ko yan yun. Kaya yung bahay.
Kaya bahayan. Alam mo to si Kuya Mario, ano to eh, simpleng pagkatao nito pero marunong makinig at marunong ding magkwento. Di ba, Kuya Mario? So, kumusta naman yung kaibigan mo dyan na si Michael?
Eh, hindi, nagpagala rin.
Ah, pag-alagala din.
<laughs> Wala trabaho ngayon kami. Lahat kami.
Ah, wala rin kayong trabaho.
Wala. Sa construction, wala pa kami project eh. May project kami, may trabaho na kami.
Pag may project, magkakaroon kayo ng trabaho.
Oo.
Eh, sabi mo, nagkasakit ka.
Nagkasakit nga ako, ang ba sa akin, mga isang buwan, makapasok na ako.
Ah, isang buwan, pahinga ka muna, tapos papasok ka na magtrabaho ka ulit.
Oo.
Si Delia ngayon, nasaan na?
Patay na.
Bakit namatay?
<laughs> Eh, yung buhay eh.
Oh, bakit ka tumawa? Nung namatay, tumawa ka.
Wala.
Bakit?
Hindi.
Tuwang-tuwa ka ba nung namatay?
Sa pagkapatay ni, ewan ko sila.
Pinakulam niyo ba? Anong ewan ko sila?
Sila mga nag, yan, hindi ako.
Hindi, nung namatay si Delia, ang tanong ko sa'yo, pinakulam mo ba?
Oh, wala.
Ay, hindi.
Hindi.
Pero bakit ka natawa na namatay si Delia?
Wala mo rin makakuha ng apelyido niya.
Na,
Kami pagkain talaga sa pagkain, huwag kami sa pera. Nakakuha namin yan, napulpo kami sa pag-ulam.
ganon.
Oo. Ang ganda ng pan, budget, 100.
Oh, nasaan naman si Russell ngayon?
Sabi ko, sabi nila dyan sa may, ano kan, sa may papuntang Pagray.
Pumuntang Pagray, nandoon nakatira.
Oo. Oo. Lumutan siya.
Bakit sabi mo sundalo siya?
Ay, ko, hindi naman ko nagsabi ng sundalo na.
Ah, hindi mo alam na nagsundalo siya.
Hindi.
Mag hello ka kay Russell.
Hello, Raquel.
Hmm. Ano sabihin mo? Nasa military na si Russell, nasa army, nasa Mindanao na assign.
Ah.
Ah, kilala mo 'yon, di ba?
Ayan, mga kasama ko na.
Nakasama mo sa trabaho 'yon. Nakasama mo? Hmm.
Si Michael Kagang.
Si Michael Kagang, nakasama mo din.
Oo. Kasi tatay ni Kaga, oh, si Carding, kasama na ko yan dyan.
Ah, nakasama niyo rin si Carding.
Oo.
Hmm.